Lahat ay naghahangad ng pagbabago sa buhay, ngunit hindi lahat ay nakakaranas ng positibong pagbabago. Marahil ay nagmamasid ka sa ilang mga bagay sa iyong buhay at nagtatanong kung ito ay mga palatandaan ng positibo o negatibong mga pagbabago. Mga minamahal, maaaring ito ay ang pagbabago ng Diyos sa iyong buhay para sa mas mahusay, sa kaluwalhatian ng Kanyang pangalan. Kapag ang ilang mga bagay ay nagsimulang mangyari sa iyong buhay, ang mga ito ay mga palatandaan na binabago ng Diyos ang iyong buhay para sa mas mahusay. Kaya, ano ang mga palatandaang ito? Matutuklasan mo ang mga ito sa ilang sandali, kaya siguraduhing manood ka hanggang sa dulo. Ngunit bago tayo magpatuloy, kung magsusubscribe ka pa sa channel na ito, mangyaring gawin. Ang isang buhay na walang kaunting shift dito at doon paminsan-minsan ay magiging medyo boring. Ang paggising sa parehong mga bagay, ang parehong mga tao araw-araw, taon-taon at labas, hindi iyon ang uri ng buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Kaya naman siya ay gumagawa ng puwang para sa pagbabago. At syempre, alam mo na ang Diyos ay hindi isang Diyos ng negativity, kaya anumang mga pagbabago na kanyang isinaayos ay upang baguhin ang iyong buhay. Sinasabi ng aklat ng Ecclesiastes tatlo, isa tandang bawas apat, may panahon para sa lahat ng bagay at panahon para sa bawat gawain sa silong ng langit, panahon ng kapanganakan at panahon ng pagkamatay, panahon ng pagtatanim, at panahon ng pagbunot, panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling, panahon ng pagwasak at panahon ng pagtatayo, panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa, panahon ng pagdadalamhati at panahon ng sayaw. Ito ay isang malinaw na indikasyon na ang mga bagay ay hindi mananatiling pareho magpakailanman. Hangga't narito ka sa mundong ito, tiyak na makakaranas ka ng ilang mga pagbabago, ang ilan ay magdaragdag ng halaga sa iyong buhay, at ang iba ay hindi. Kapag binasa mo ang mga banal na kasulatan, matutuklasan mo ang ilang mga karakter sa Biblia na ang buhay ay binago ng Diyos para sa mas mahusay. Ang isang tanyag na halimbawa ay si Apostol Pablo, na dating kilala bilang Saul. Bago niya nakilala si Jesus sa kanyang paglalakbay sa Damascus, si Saul ay napakahusay sa pag-uusig sa mga Kristiyano, kung kaya't ang kanyang buong buhay ay nakatuon sa paggawa nito dahil inakala niyang siya ay nasa tamang landas. Kung sino man ang nangahas na magtanong sa kanya kung nais niyang maging isang Kristiyano balang araw, tiyak na ang sagot niya ay hindi kailanman. Ngunit makikita mong umikot ang kanyang buhay sa isang kisap mata, at ang tila pinakamasama niyang bangungot ang naging pinakamaganda niyang karanasan. Ito ay katibayan ng makapangyarihang kamay ng Diyos sa buhay ng isang tao.
May mga plano ang Diyos sa simula pa lamang upang baguhin ang kanyang buhay, ngunit hindi niya alam hanggang sa nangyari ito. Para kay Paul, ito ay isang paglipat sa kanyang layunin at katuparan. Hindi ito madaling karanasan, ngunit tinanggap niya ito ng buong puso. Paano si David? Ito ay isang banal na pagbabago mula sa pagiging isang batang pastol tungo sa pagiging isang pinahirang hari. Ito ang isa sa pinakamagagandang bagay sa kanyang buhay na nagpapahintulot sa kanya na mamahala sa bayan ng Diyos. Bagaman hindi ito nagsimula ng maayos, pagkatapos na si David ay pinahiran bilang hari, sa loob ng ilang taon ay nakatagpo siya ng mga hamon na tumakbo mula kay Haring Saul. Ngunit tinanggap ni David ang mga hamon na kanyang hinarap, at nang matapos ang lahat ng ito, napagtanto niya na ang lahat ng pinagdaanan niya ay ang pagsasanay sa kanya ng Diyos upang maging karapat-dapat siyang maging hari sa kanyang bayan. Para kay Job, ito ay isang kalunos-lunos na pagbabago, isang nag-alis ng lahat sa kanya, at halos kumitil sa kanyang buhay. Ito ang uri ng pagbabago na ipinagdarasal ng karamihan na huwag maranasan. Gayunpaman, dahil ganap na nasangkot ang Diyos sa biglaang pagbabagong nararanasan niya, naging mabuti ang lahat, mas mabuti pa kaysa sa naiisip ng sinuman. Siya ay biniyayaan ng higit pa sa nawala. Sa pamamagitan nito, natutunan ni Job na mas pahalagahan ang Diyos. Sa kabila ng lahat ng mga halimbawang ito, makikinabang sa iyo na malaman na mayroon pa ring ilang pagbabagong mararanasan mo sa buhay na hindi sinasadya ng Diyos. Gayunpaman, kung hindi ka gaanong sensitibo, hindi mo malalaman kung ang pagbabagong nagaganap sa iyong buhay ay mula sa Diyos o sa dyablo na nagsisikap na hilahin ka pababa. Kaya paano mo maiiba ang una sa huli? Narito ang ilang mga palatandaan na maaaring patunayan na binabago ng Diyos ang iyong buhay para sa mas mahusay. Una, mararamdaman mo ang panibagong layunin, kagalakan, at pag-asa. Ang buhay na pinamamahalaan o pinamumunuan ng Diyos ay may layunin. Maaaring ilang landas na ang tinahak mo noon sa buhay na tila walang kabuluhan at walang direksyon, ngunit sa sandaling madama mo ang layunin at katuparan, ipinapahiwatig nito na namumuhay ka ng naayon sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Mangyayari ito sa paraang kahit na hindi nangyayari ang mga bagay sa gusto mo, magiging masaya ka dahil ito ang kalooban ng Diyos. Ang kagalakan ay hindi nagmumula sa pagkakaroon ng lahat ng kailangan mo, sa halip, ito ay nagmumula sa paglakad ayon sa kalooban ng Diyos.
Nakasumpong ng katuparan si Apostol Pablo sa bagong direksyon ng kanyang buhay. Ipinangaral niya ang Ebanghelyo ng may labis na dedikasyon at pangako na hindi siya nagkaroon ng anumang dahilan para madama na kailangan niya ng anumang bagay mula sa kanyang nakaraang buhay. Sa dalawa Corinthians lima oras labimpito minuto negatibo labingwalong, sinabi niya, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, ang bagong nilalang ay dumating na, ang luma ay nawala na, ang bago ay narito na. At ibinigay sa amin ang ministeryo ng pagkakasundo. Kapag na kay Kristo ka, magbabago ang iyong buhay. Lahat ng tungkol sa iyo ay nagbabago, at ang paraan ng pag-isip mo noon ay hindi na magiging pareho. Magbabago rin ang iyong samahan ng mga kaibigan, at ang iyong pananalita ay timplahan ng asin, iba sa dati noong wala kang pagkakakilanlan sa Diyos. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay posible lamang kung handa kang yakapin ang paglipat ng pagkakaroon ng bagong buhay kay Kristo. Pangalawa, makikita mo ang kamay ng Diyos sa iyong buhay na umaakay sa iyo sa bawat hakbang. Kapag pinamunuan ng Diyos ang isang tao, lagi siyang nag-ingat sa pagdaan sa kanya sa bawat hakbang na hahantong sa kanyang tagumpay. Nang gustong pagpalain ng Diyos si Abraham, hiniling niya sa kanya na umalis sa bahay ng kanyang ama para sa isang lupaing ipapakita niya sa kanya, isang lupain na hindi pa niya nabisita, ni hindi niya alam kung saan ito matatagpuan. Hindi ito tumigil doon. Nang maglaon, kinailangan ng Diyos na ihiwalay si Abraham sa kanyang pamangkin, si Lot. Sa puntong ito ay tunay na nagsimulang pagpalain ng Diyos si Abraham. Kapag nakita mo ang iyong sarili na nahihirapan sa iyong piniling landas, alamin lamang na ito ay dahil hindi ka pinangungunahan ng Diyos. Nang umalis si Abraham sa bahay ng kanyang ama, hindi niya alam kung saan siya dinadala ng Diyos, ngunit walang punto kung saan siya nalilito. Bakit? Dahil pinangunahan ng Diyos ang bawat hakbang niya. Pangatlo, mararanasan mo ang banal na kapayapaan sa gitna ng pagbabago. Nakaranas ka na ba ng pagbabago sa iyong buhay at pagkatapos ay sinamahan ito ng isang pakiramdam ng malalim na kapayapaan sa loob ng iyong puso? Ang ganitong uri ng kapayapaan ay posible lamang kung ikaw ay tunay na anak ng Diyos at pinamumunuan niya. Minsan, hindi man ito kasiyasya, ngunit hindi mo kailangang mag-alala o mag-alala. Ang landas na ito ay maaaring isa pa na sinusundan ng maraming tao at hindi nakuha ang kanilang ninanais na mga resulta. Maaaring ito ay isang landas na nakakatakot sa lahat, ngunit dahil kasama mo ang Diyos sa landas na iyon, magiging mapayapa ka.
Ang salmista, na nagsasalita sa awit siyamnapu't isa, pito tandang bawas isa sero, ay nagsabi, ang isang libo ay maaaring mahulog sa iyong tagiliran at isa sero, sero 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 sa iyong kanang kamay, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Ikaw ay magmasid lamang sa iyong mga mata at makikita ang kaparusahan ng mga kung sasabihin mo, ang Panginoon ang aking kanlungan, at gagawin mong tahanan ang kataas-taasan, walang kapahamakan ang darating sa iyo, walang kapahamakan na lalapit sa iyong tolda. Ito ay isang paalala na anuman ang magulong sitwasyon na nakapaligid sa iyo, kung tunay na naroroon ang Diyos sa iyong buhay, walang mananakit sa iyo. Ang mga lugar na pinuntahan ng ibang tao at hindi tinanggap, tatanggapin ka, kahit walang kwalipikasyon. Ang ganitong uri ng kapayapaan ay bumabalot sa isang tao na pinapalitan ng Diyos para sa kabutihan. Hindi mo ba nais na ang iyong buhay ay lumipat din para sa mas mahusay? Kapag binago ng Diyos ang iyong buhay, matatamasa mo ang banal na paglalaan. Kapag ipinadala ng Diyos ang isang tao sa isang misyon, lagi niyang sinasangkapan siya ng lahat ng kailangan niya para magawa ang gawain sa hinaharap. Ang probisyong ito ay hindi limitado sa pagkain, damit o tirahan. Sinasaklaw din nito ang karunungan upang i-navigate ang bagong pagliko sa buhay, kaalaman, at pag-unawa upang mahawakan ng tama ang mga sitwasyon, at B. Mga minamahal, ito ay ilang mga palatandaan na binabago ng Diyos ang iyong buhay para sa mas mahusay. Kailangan mong malaman na ang makadiyos na pagbabago ay isa sa mga paraan na ginagamit ng Diyos para dalisayin ang kanyang mga anak. Maaaring hindi ka komportable dito, lalo na kung ang iyong sitwasyon ay tulad ng kay Job, ngunit ang kahihinatnan ay para sa iyong ikabubuti. Gaya ng sinasabi sa Malakias tatlo, tatlo, siya ay upo na parang tagapagdalisay at tagapaglinis ng pilak, kanyang dadalisayin ang mga Levita at dalisayin sila tulad ng ginto at pilak. Kung magkagayoy magkakaroon ang Panginoon ng mga tao na nagdadala ng mga handog sa katuwiran. Kung paanong ang panday ay nagpapasa ng mahahalagang metal tulad ng ginto at pilak sa apoy upang dalisayin ang mga ito, gayon din ang paglipat sa iyo ng Diyos upang ilabas ang pinakamahusay sa iyo. Habang nararamdaman mo ang init, huwag kang susuko ngayon. Kapag dumating ang pagbabagong ito, ano ang maaari mong gawin para tanggapin ito at payagan ang Diyos na magkaroon ng pagbabago sa iyong buhay? Una, dapat kang manatiling madasalin at madalas na makipag-usap sa Diyos. Laging tandaan na ang panalangin ay napakahalaga sa bawat sitwasyon, at ang pagiging kapaki-pakinabang nito ay hindi kailanman mabibigyang diin. Si Daniel ay isang kabataang lalaki na alam ang kahalagahan ng panalangin at ginamit ito ng maingat nang siya ay dinala sa pagkabihag. Walang record ang Biblia tungkol sa pagtatanong niya sa Diyos sa pagpayag na kunin siya. Siya ay patuloy na naglingkod sa Diyos ng masigasig sa kabila ng hindi kasiyasyang mga sitwasyon na nakapaligid sa kanya, hanggang sa siya ay itinapon sa yungib ng leon.
Dahil sa kanyang pag-ibig sa pakikipag-usap sa Diyos, hindi siya tumutol, at ang Diyos ay tapat na pinangalagaan ang kanyang buhay nang sa gayon ay hindi siya nasaktan. Ano man ang mangyari, ang pakikipag-usap sa Diyos ay hindi dapat maging pangalawang lugar sa iyong buhay. Pangalawa, dapat kang maging mapagpakumbaba at isuko ang kontrol sa Kanya. Ang pagsuko sa Diyos ay isang bagay na napakahirap ng maraming Kristiyano. Madalas nilang nakakalimutan na ang Kristyanismo ay hindi kumpleto ng walang pagpapasakop sa Diyos. Ang kanilang kawalan ng kakayahang sumuko kadalasan ay dahil natatakot sila sa mga pagbabagong gagawin niya sa kanilang buhay. Makinig, ang paglipat ay hindi maiiwasan. Kahit anong pilit mo, basta na kay Kristo ka, dapat bukas ka sa pagbabago. Sa sandaling wala ka, nangangahulugan ito na sinusubukan mong labanan ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Naaalala mo ba ang nangyari kay Jonas nang subukan niyang linlangin ang Diyos? Akala niya makakatakas siya sa mga tagubilin ng Diyos, ngunit ano ang nangyari sa huli? Nahuli siya ng Diyos at kalaunan ay nagpakumbaba siya para pumunta sa misyon. Dapat ka ring magkaroon ng pananampalataya sa Diyos at manalig sa kanyang mga pangako. Ang pananampalataya ang pundasyon ng paglalakbay ng Kristiyano. Ang bawat taong nabasa mo sa Biblia na may matagal na relasyon sa Diyos ay may pananampalataya at nagtiwala sa Kanya. Si Abraham ay may pananampalataya sa Diyos, kaya ngayon siya ay tinaguriang ama ng pananampalataya. Si Joseph ay may pananampalataya sa kakayahan ng Diyos na isakatuparan ang kanyang mga pangako sa kanyang buhay. Malaki ang tiwala ni Job sa Diyos, at naniniwala siya na hangga't iniligtas niya ang kanyang buhay, may pag-asa para sa kanya. Pagkatapos ay tingnan si Apostol Pablo, isinulat niya ang karamihan sa mga isinulat sa Biblia tungkol sa pananampalataya. Malaki ang tiwala niya sa pagsulat tungkol sa pananampalataya sa Diyos dahil natikman niya ito at nakitang nagbunga ito ng napakalaking positibong resulta. Tunay, hindi laging madaling magtiwala ng buo sa Diyos, lalo na kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari sa gusto mo. Gayunpaman, sa pagtingin sa lahat ng mga tauhan sa Biblia na ito na gumawa ng matapang na hakbang ng pagtitiwala sa Diyos at makita ang maraming pagpapala na kanilang tinamasa, hindi ba tumatalon ka rin sa tren upang makibahagi sa kahanga-hangang mga pagpapalang ito? Gaano man kaliit ang iyong pananampalataya sa Kanya, sa sandaling lubos kang magtiwala, tutulungan niya na lumago ang iyong pananampalataya. Kailangan mo ang pananampalatayang ito para sa mga positibong resulta ng paglipat ng kapangyarihan ng Diyos upang ibalik ang iyong buhay para sa kabutihan. Sa wakas, kailangan mong maging matyaga. Tulad ng naririnig mong sinasabi ng mga tao araw-araw, ang pasensya ay isang bertud, ngunit ito ay makikita sa napakakaunting buhay ng mga tao. Ang kasalukuyang henerasyon ay palaging nais na magkaroon ng lahat ng bagay ng mabilis, at sila ay naghahanap ng ibang paraan kapag hindi ito dumating sa kanilang bilis. Ito ay lubhang kapuspalad.
Bilang resulta ng kawalan ng pasensya, maraming tao ang nakakaligtaan sa mga plano ng Diyos para sa kanilang buhay kapag sinabihan sila ng Diyos na maging matyaga at magtiis. Nakaranas si Joseph ng iba't ibang pagbabago sa kanyang buhay. Ang kanyang buhay ay may iba't ibang yugto, na ang malaking bahagi nito ay hindi kasiya-siya. Kung ito ay ilang mga Kristiyano ngayon, pagkatapos na ipagbili sa pagkaalipin, tatalikuran nila ang mga daan ng Panginoon at hahanapin ang isang di makadiyos na paraan mula sa kanilang mga hamon. Gayunpaman, hindi ito ginawa ni Joseph. Kahit na binigyan siya ng asawa ni Potiphar ng ginintuang pagkakataon, tumanggi siya. Pinili niya ang kadalisayan kaysa kasiyahan dahil alam niyang hindi siya kailanman pagpapalain ng Diyos sa pamamagitan ng kasalanan. Hindi ka dapat mabigo sa mga bagay na ito kung talagang gusto mong tamasahin ang pagbabagong ito na magpapaunlad sa iyong buhay. Gumugol ng kalidad ng oras sa Diyos at ibulong sa Kanya sa iyong mga tainga na Siya ang may kontrol. Mga minamahal, laging gumagawa ang Diyos sa iyong buhay. Hindi mahalaga kung nakikita mo o naiintindihan mo ito o hindi, at dahil ang kanyang mga paraan ay hindi sa iyo, kadalasan ang kanyang mga plano para sa iyo ay maaaring may kasamang pagbabago sa iyong buhay. Pero huwag kang mag-alala, nasa tabi mo ang Diyos para gabayan ka sa lahat ng ito. Sa kabila ng mahirap at pinakamahirap na panahon, ang kanyang layunin at plano para sa iyong buhay ay tiyak na matutupad. Kapag dumaan ka sa mga panahon ng paglipat, mahalagang manatiling malapit sa Diyos at umasa sa kanyang lakas. Alalahanin na ang Diyos ang may kontrol at makakagawa ng higit pa sa iyong hinihiling o naiisip. Kaya niyang tanggapin ang pinakamahirap na sitwasyon at gamitin ang mga ito para sa iyong ikabubuti. Ngayon manalangin tayo. Ama sa langit, ang lumikha ng langit at lupa, nagpapasalamat ako sa iyong biyaya sa aking buhay. Salamat sa kaloob ng buhay, sa banal na probisyon at proteksyon sa aking buhay at sa aking pamilya. Iginagalang ko ang iyong pangalan, Ama. Naway ikaw ay lubos na iangat magpakailanman. Nagpapakumbaba ako sa iyong paanan sa araw na ito, at hinihiling ko na iyong ipagkaloob sa akin ang biyaya na makita ka ngayon at matanggap mula sa iyo. Matuwid na Ama, sinabi mo sa iyong salita na ang mga inaasahan ng matuwid ay hindi mapapaikli. Ama, pakinggan mo ang sigaw ng puso ko sa araw na ito. Huwag kang magbingi-bingihan sa aking mga daing. Dalangin ko na buksan mo ang aking mga mata upang makita ang lahat ng mga pagbabagong dulot mo sa aking buhay. Tulungan akong makilala ang mga pagbabagong mula sa iyo at yaong mula sa dyablo. Bigyan mo ako ng biyaya na tanggapin ang mga pagbabagong dinadala mo sa aking buhay, alam na lubos ninyo na plano mong pabutihin ang aking buhay.
Mapalad na manunubos, tulungan mo akong huwag labanan ang iyong kalooban para sa aking buhay, gaano man ito kahirap tanggapin. Tulungan mo akong yakapin ito ng bukas ang mga braso. Tulungan mo akong maging katulad ni Paul, na sapat na mapagpakumbaba upang tanggapin ang isang biglaang pagbabago sa kanyang pagkakakilanlan ng hindi nagtatanong sa iyo, at namuhay siya ng may katalinuhan sa paglilingkod sa iyo. Iyan ang antas na gusto kong maabot sa aking Kristiyanong paglalakbay at kahit na higit pa. Aking tagapagligtas at aking Diyos, turuan mo akong maging matyaga sa aking kaugnayan sa iyo. Tulungan mo akong maunawaan na walang pagmamadali sa lahi ng Kristiyano. Hindi ito tungkol sa kung gaano ako kabilis tumakbo, ang mahalaga ay ang destinasyon na aking pupuntahan. Naway huwag akong linlangin ng mga salita ng mga tao sa paggawa ng mga desisyon na hahantong sa aking pagkawasak. Diyos, gabayan at pagpalain mo ang mga pagbabagong nangyayari sa aking buhay. Nagtitiwala ako na pinangungunahan mo ako tungo sa mas mabuting bagay. Bigyan mo ako ng lakas at pasensya upang mag-navigate sa paglipat na ito ng may biyaya at pananampalataya. Tulungan akong alisin ang anumang mga takot o pagdududa na maaaring lumabas sa prosesong ito. Ibinibigay ko ang kontrol sa iyo at nagtitiwala sa iyong banal na plano. Handa akong sumunod sa iyong pamumuno. Ano man ang pagliko ng aking buhay, basta't ikaw ang nag-orkestra ng pagbabago, ako'y magsasaya at matutuwa dahil alam kong ang wakas ay magiging kahanga-hanga. Salamat sa iyong presensya at pagmamahal sa pagsisimula ko sa bagong kabanata ng aking buhay. Salamat, Abba Ama, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Amen. Bago ka pumunta, kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like, mag-drop ng komento, at mag-subscribe sa channel na ito.